Ang pinakamalaking laban sa pagkanta ay muling magsisimula ngayong kumpleto na ang top 24 contenders ng ika-6 na season ng musical competition na The Clash. Marami ang sumubok sa audition para sa bagong season ng reality talent competition show, na opisyal na tinatawag na The Clash 2024. At tanging ang mga pinakamahusay na mang-aawit mula sa iba't ibang bahagi ng bansa ang napili. 3 mula sa Mindanao, 5 mula sa Visayas, 10 mula sa Luzon, at 6 mula sa Metro Manila. Bago sila magsimula sa kanilang paglalakbay sa pinaka-exciting at intense na reality search sa Philippine Sea, kilalanin muna ang mga kalahok na maghaharap sa The Clash Arena ngayong taon. Alfred Bogabil, 23, Albay. Aljay Bacalso, 23, Cebu. Angel Yu, 28, Subic. Arnold Amaro, 17, Cotabato. Avrin Lucas, 19, Makati. Chlo Redondo, 22, Laguna. Xyle David, 28, Zamboanga. Gia Marie, 23, Cavite. Hans Rosell, 20, Cavite. Jazzy Pedreno, 17, Manila. Kyle Revin, 26, San Juan. Luis Grajera, 25, Rizal. Melina Santos, 31, Antipolo. Melody Hodgson, 28, Cebu. Molly Langley, 27, Boracay. Naya Ambi, 19, Las Piñas. Paul Rosa, 27, Cebu. Rian Robosa, 16 na Pangasinan. Sean Carl, 25, Makati. Tol Castro, 30, Pangasinan. Tini Deluxe, 23, Pasig. Vin Rimas, 31, Batangas. Sandrex Arellano, 25, Bukidnon. Zandra Pateres, 16 na Cebu.